Good morning! So kahapon nga ay nag-exam kami ng JLPT. So kaming mga naglalakad na yan ay papunta doon sa pinaka-venue. So hindi katulad doon sa Pinas na isang venue lang, dito ay iba-iba bawat level. So bago nga kami pumunta doon ay nagpunta muna kami sa mall kasi nga medyo maaga lang kaming nakarating dito. So pinuntahan lang muna namin yung venue para mamaya hindi na kami mahihirapang maghanap. So, yung mga tao nga na yan na nakikita nyo ay lahat yan ay mag-e-exam ng JLPT N3. So, sa lugar na to is puro lang kami N3 na mag-e-exam dito. So, kalimitan nga dyan ay mga foreigner din katulad namin. So, katulad nga sa Pinas is pagpasok mo ay hahanapin mo kung saan yung iyong sariling table. So, hindi ko na nga na-video yung ibang kaganapan dahil syempre nakaka-stress kaya mag-exam. Ang hirap-hirap pala. Yung umaasa ka sa stock knowledge mo tapos wala naman pala dun sa stock knowledge mo yung lalabas sa exam. Tapos alam nyo ba, maikwento ko lang ha, hindi naman sa sinisiraan ko yung mga ibang lahi or kung ano pa man. So habang nag-e-exam nga kami, din nandun na nga kami sa reading. So nagbabasa-basa ako, hindi ko talaga maintindihan yung mga kanji na mga nakasulat doon. So medyo umubob ako doon sa may table ko. Aba naman, yung nasa unahan ko ay pagkabaho-baho kababaeng <laughs> tao. Amoy putok siya, girl. Alam mo yun, ang sakit-sakit na nga ng ulo mo kasi hindi mo maintindihan yung ine-exam nyo tapos may mga ganun ka pang maaamoy. Ay, lambot na lambot talaga ako. Gusto ko nang matapos yung exam kanina. So after nga niyang exam na yan ay diretso na kami sa pag-uwi kasi nga medyo masasakit ang ulo dahil sa exam. So bawi na lang next time. So, sa mga magte-take nga ng exam sa susunod sa December is mag-aral talaga kayong mabuti para naman hindi kayo magaya sa akin na sumakit talaga yung ulo, kakaisip kung ano ba yung word na yon. So, ang hirap palang mag-exam nang wala ka talagang aral-aral. Alam mo yon, yung mga word is hindi mo mabasa. Paano ka magsasagot kung hindi mo naman naintindihan yung tinatanong? So, yun lang. See you on December, JLPT N3.